Dumako po tayo sa panalangin, isang bagay na kinakailangan <laughs> gawin po natin lahat. Hindi lang po ako mangunguna, maging panalangin po natin lahat ito, even as I pray for everyone, for our churches sa panahon pong ito. Nawa po ang mensahe na present po sa lahat sa atin sa okasyong ito, sa panahon na ito, ay maging realidad sa ating buhay, sa ating mga churches. Manalangin po tayo, dakilang Diyos. Salamat po, O Diyos, sapagkat sa banal na linggong ito na tinatawag, ay magkaroon po kami, O Diyos, ng kabanalan mo sa aming kalooban, sa aming puso, sa aming kaisipan, sa aming mga gawa, Panginoon. Nababalot po kami, O Diyos, sa maraming issues sa aming lipunan. Hindi nga po namin, Panginoon, malaman kung paano kami tutugon sa maraming mga kaganapan, sa maraming kalalagyan po namin sa aming buhay, O Diyos. Para bang sa lahat pong ito ay napakahirap tumungo at humarap sa future, Panginoon, sa kinabukasan. Subalit, Panginoon, now we realize, even as we celebrate, dear God, this Holy Week, na ang pag-asa kay Kristo'y buhay. Ang pangunguna niya ay hindi po bagay na hindi namin makikita, hindi namin marirealize. O Diyos, maging realidad nga po sa aming buhay ang mensahe ng kaligtasan, mensahe ng buhay na pag-asa, mensahe ng kapatawaran, mensahe, O Diyos, ng pag-ahon sa lahat ng aming pagkakalugmok dahil sa kasalanan. Ang bawat gawain po, ang bawat simbahan, ang bawat kapastoran, ang bawat kongregasyon, ang bawat pamilya, O Diyos, ay aming itinataas sa iyong luklukan ng pag-ibig at biyaya at awa, Panginoon. Kailangan po namin maging matibay sa iyo. Alalahanin po namin, Panginoon, na iyong bilin sa amin, ang sino mang dumidinig, tumatalima, gumagawa't sumusunod sa iyong mga salita, sa iyong kalooban, ay inihahambing sa isang tahanan. Isang matalinong tao, isang marunong na tao, nagtayo ng kanyang tahanan sa ibabaw ng bato, na kahit anumang unos o hangin o baha ang mangyari at bumalot po sa amin, ang tahanang ito'y magiging matibay.
Gayon din po ang aming dalangin. Nawa, O Diyos, ang mga tahanan na tumutukoy sa mga simbahan, mga tahanan tumutukoy sa mga pamilya, ang tahanan namin bilang isang bansa, Panginoon, ay totoo nga na kumilos ang ayon sa iyong salita ng katotohanan at iyong kalooban upang kami maging matibay sa ibabaw ng bato na si Kristo Jesus. Palagi po naming sinasabi sa bawat programa na ang Diyos, na ang mga tao na ang Diyos ay ang Panginoon, ay nasa kanila ang pagpapala. Pagtibayin mo nga, Panginoon, sa amin ang katotohanan ito. O Diyos, sa buong Pilipinas, kung saan man ang aming mga kababayan, ang mga OFW, ang mga simbahan, ang mga gawain, O Diyos, sa lahat po ng inaabot ng panalangin ito sa facilities ng Far East Broadcasting Company. Nawa, O Diyos, ang katibayan mo ang maging realidad sa aming buhay, sa aming spiritual na buhay, sa lahat po ng aming inihaharap. Salamat po ng marami sapagkat maaari kaming dumako sa iyo at maging matibay sa lahat po ng aming hinaharap sa mundong ito. Purihin ang iyong pangalan, sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.